Nangunguha na si Drake ng guyabano. Buddy, oh. At si Jomo, oh.
Mga kabady.
Ayan. Haba ng panungkit ni Drake. Oh. Haba ng panungkit. Ah, Drake, oh. Sungkitin mo na to, oh. Yun, oh. Sobrang hirap. Hirap, sobrang hirap ng kunin ni Drake. Baba. Up, up. Huwag, huwag. Ayan, oh. Hirap talagang kunin, oh. Ang hirap kunin, oh. Hirap na hirap silang dalawa, oh. Jumong, tingin dito. Drake, tingin. Ang hirap niyong kunin, ah. Di ba dapat ginaganto lang yan? Tanggalin nyo. Aray ko, ang daming antik. Nangangagat yung antik, mga kabady. Ang daming antik, oh. Kinagat ako. Hirap na hirap kasing kunin sila Drake, yo. Kunin Drake. Aray ko po, kinagat ako ng antik. Ang dami, oh.
Ang galing!
Oh, dito pa tayo. Ito, ang hirap din itong kunin. Bitawan nyo na yung panungkit, oy.
Hawakan na lang yan, oh.
Oh. May hantik.
Ayun pa pala, oh.
Ang tapang ni Drake, oh. Nakakuha na, oh. Ito, may isa pa, oh. Ang dami, ang daming bantay na hantik.
Grabe. Grabe, ang dami.
Aray ko. Tinadtad ako ng kagat, oh. Buddy, kinagat ako, tinadtad ako. Diyos ko po. Aray ko po, ang daming nangangagat, ang daming antik, oh.
<laughs> Ang dami.
Kinagat ako.
Mga kabady.
Kaagatin ko rin sila, mga kabady. Hanap pa tayo, hanap.
Ito din, oh.
Hanap, hanap. Ayun. May isa pa rito.
Dami, mga kabady. Mga kabady, ang dami.
Rito, mga kabady, ito.
Ang pilit yan.
Hinog na. Patay, hinog na. Baka hindi na ito umaabot sa Maynila.
Mga kabady.
Hinog na, hinog na sila. Kaya may nakita ako rito sa labas eh.
Ayun oh. Ito. Ang dami oh.
Ano, guyabano, ang dami.
Oh.
Kabady.
Kunin yung mga kabady.
Mga kabady,
Aray, kinagat ang langgam na naman. Muntik na naman. Sakit. Ito. Along the road lang to. Along the road oh. Ay pa magpakuha. Yan, nakuha na. Uy, tanggalin mo yung panungkit mo. Gago ka talaga. Umalis ka dyan. Sagasaan nga yan. Oh, marami-rami na tayo nakuha. Hindi na kaya to?
Pwede na.
Hindi na kaya to mga buddy. Hindi pa siguro. Ang dami lamok. Ang langgam pala.